Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po ay binabati ko po kayo ng uh, magandang umaga upang uh, magpasalamat po tayo sa ating uh, Panginoon Yahweh na may gawa ng langit at lupa, mga tao, hayop, halamanan, ilog, at mga karagatan, ulap, at umaambon, at uh, ang lahat ng bagay ng ginawa ng Diyos. Sa pangalan ng, sa ngalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ako'y mananalangin, mananalangin po sa ating Ama at sa kanyang anak na si Jesu Kristo, iisang anak ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ama namin na sa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa at maging sa langit. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, sapagkat nagkakasala kami sa aming kapwa at amin namang namin pinapatawad. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinatawad din po namin ang bawat nagkakasala sa amin. Ilayo mo kami sa lahat ng masasama, gaya ng uh, aksidente, gaya ng mga sakit at karamdaman. Ilayo mo po kami, Panginoong Diyos na nasa langit. Ilayo mo po kami sa aksidente, sa anumang kalsada. Ilayo mo po kami sa anumang mga kalamidad at sakuna. At kami po, Panginoong Jesu Kristo, ay sumasampalataya sa iyo ng buong puso, buong kaluluwa, at buong pag-iisip, at buong lakas. Sapagkat, Panginoon, minamahal po namin ang aming kapwa.
Gaya ng pagmamahal namin sa aming sarili. Ah, ngayon, ang mensahe ko po ngayong araw na to ay ang paggawa tungkol sa pang-araw-araw na hanap buhay. Ano nga ba yung pang-araw-araw na buhay? Sinabi ng Panginoong Jesu Kristo na siya yung daan. Daan ng mga sa paggawa, gaya ng uh, trabaho na ating pang-araw-araw. Ano nga ba ang ating iniisip para tayo uh, makakain, maghanap buhay? Maghanap buhay at uh, kumita ng pera. Pangatlo, ay yung uh, pagpapasalamat natin sa mga biyaya na mga pinagkaloob sa atin ng Diyos, Jesu Kristo. Ang Panginoong Jesu Kristo ang siyang nasa Kanya na binigay ng Diyos Amang si Yahweh ang kanyang kapangyarihan dito sa ibabaw ng lupa upang tayo ay sumampalataya sa Kanya. Ngayon, sa ating mga sa siya yung daan, ang buhay, gaya ng mga buhay, buhay natin. Ang buhay natin ay uh, napakaiksi lamang. Gaya ko, fifty-five years old na ako. fifty-five years old. O kayo, mga ilang taon na po ba kayo? Meron dyan na uh, sanggol pa lang. Meron ilan dyan na ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Oho. Ngayon, dito sa Pilipinas, meron ng, merong ano dito, nag-edad ng uh, one hundred. one hundred na si, uh, yung uh, senador na si ang gusto ko happy. Ayan. Kilala niyo po ba yon? Oh, sige. Alamin niyo kung sino yung gusto ko happy na senador. Nasa isandaan po ngayon. <clears throat> Uh, ay yung mga ano naman, um, mayroon namang umaabot ng one hundred twenty, one hundred twenty-five. Oh, hanggang doon na lang ang buhay. Yan ang buhay na pinagkaloob. Kaya, pasalamat tayo, ang edad natin ay, uh, edad natin ay uh, uh, fifty-five, sixty, seventy-five, eighty ay uh, bonus na po sa atin ng Diyos.
Bonus na po sa atin ng Diyos na binigay sa atin. Ah, ngayon, kapag ah, lagpas ka naman ng, ah, ng isang daan, one hundred, ay malaking bonus na yon. Lalo na kung binigyan tayo ng buhay ng Diyos na wala tayong sakit at karamdaman. Yun. Meron man tayong uh, pera, meron tayong pera, meron tayong pagkain, at uh, yung sapat lang na binigay sa atin ni Lord. Kasi kung tayo mayaman, ay maaaring uh, na, minsan nakakalimutan na natin siya ng paggising natin sa umaga. Iniisip na ng ating ating negosyo, pera, kung paano gagastusin. Tayo naman, ang mga mahihirap nagdarasal, uh, paano nga ba tayo makakapaghanap buhay, para tayo kumita ng pera. Kaya mapalad ang mga mahihirap na tao ay pinagpapala ng Diyos. At nagsusumikap at inaasahan na lamang ang Panginoon sa kanyang mga binibigay ng mga biyaya. Pero kailangan magsumikap, magtrabaho, gamitin ang utak, gamitin ang kamay at mga paa. Gaya ko, maaga pa uh, nagano ko, nag, naglinis sa uh, ng bahay. Uh, naglinis ako ng, ng taniman dito sa garden ni Yahweh. Ngayon, uh, medyo tuyo kaya mahirap mag ano dito ngayon. Mahirap magpatuyo dito. Tuyo yung mga halaman dito. Ayun. Tuyo. Yung mga tanim natin naming uh, talbos kamote ay tuyo. Yung tanim namin kamote kahoy tuyo. Oh, ayun oh. Tuyo yung mga tanim namin oh. Pero ayan, nagbubunga na rin. Yung mga malunggay tuyo, ayun. Kaya antayin namin yung pag-ulan. At dito naman sa pababa, ay yung pababa na to, ay ito nilinis ko. Sinigaan ko yan. Sinigaan ko hanggang doon. Pababa. Winalisan ko. Pababa. Kailangan paghakbang ka dito ay uh,